Kamusta mga ka-Bossmar Vlog? Ayan nga po, tignan mo naman po, kapogi naman na ito. Tignan mo pre, ayan po, nakapag-ninja natin pa, pamumukha ng kabal. Ayan po, tignan nyo naman po mga tropa. Ayan na nga, bagong pasada na nga, bagong hanap po, ayan, tignan nyo na po, natarantaduhan na naman ng video na naman to. Tignan mo na po mga tropa, naghahanap na naman ako, masasagap po sa magandang binibini na naman po ito, walang kalubayan ng mga binibini na naman to, ng walang dupit. Po, the best, yun po, may naglalakad pa po dyan, ayan, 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 mga po, po, kasing gwapo mga pre. Eh, wala po, malakas na naman ang signal, may nasasagap naman isang binibini.
有人，
Ayan po, mapakaganda, napakalupit, napaka-high-tech naman. Ayan po sa loob, mapakaganda nila talaga. Suwabe look mo, sana ulakin ka. May nasagap na naman tayo mga tropa. Ayan, tingnan mo camera ko, bumuling na naman ang tuntik na walang lumpay. Ayan po, manaliw na sila. Dalawa, mapapaganda talaga.
Wow.
Mm. Eto na naman ako, naghanap ng masasagapan na naman ng mga binibini, magagandang dilag. Ngunit parang wala akong makikita. Ang nakikita ko lang dito sa may kantin po na to.
Okay.
Magaganda rin po sila, kaso may edad na po. Pero okay na, maganda na rin po sila. Paano mga kabos ma vlog? Hanggang dito na ako sa walang katarantaduhan ng vlog na ito. Maraming salamat sa manonood ng aking video. Maraming salamat po. God bless.